Abalang-abala po sa pag-research etong mga D D S para kuno nga ay ibulgar yung ganitong klaseng um, paraan nila para siraan, para ibato na kuno ang mga corrupt ay yung mga katulad ni Stella Quimbo at ang iba pang kongresista na sa tingin ko ay nagtatrabaho lang ng tama. Konting background dito kay, kay Stella Quimbo kasi ang, ang uh, tingin lang na itong mga diehard na ito ay isang guro. Okay, isang guro sa, sabihin na natin, sa isang private school dito sa atin. Hindi po. Si Quimbo po ay profesor ng University of the Philippines at nagturo sa the Netherlands, if I'm not mistaken, sa isang prestihiyosong university. Okay? Hindi po siya guro sa isang elementary or high school, public school, halimbawa. Hmm, kasi daw ang yaman. Napakayaman daw at yan po ang ibinibida ngayon, yan po ang gustong palabasin na itong mga diehard ngayon na simple si Sara Duterte. Mas simple di hamak daw si Sara Duterte, ang pamilya ni Sara Duterte, kumpara dito kay Quimbo. Saan daw kinukuha ang yaman at pambili nga ng mamamahal, mamahaling mga kagamitan etong si Quimbo? Eto yun, no? Aha. Stella Quimbo, um, Basin na ah. Anyway, ito ata hindi Tagalog. Mahilig daw nga sa mga signature bags, signature uh, clothes, at iba pang signature items. Etong si Quimbo. Kaya ang tanong ng mga diehard, ang yaman naman daw ni Quimbo. Parang ini-imply na itong mga ito na ang kurakot, ang nangungurakot, ay etong si Quimbo at hindi si Sara Duterte. Maling paraan. Mas maganda siguro ipagtanggol nyo, tignan nyo mabuti kung totoo nga na malinis si Sara Duterte. Yun, yun po ang pagkaabalahan nyo. Hindi yung hahanap kayo naman ng kasiraan at butas ng ibang tao, katulad ni Stella Quimbo at ng iba pang kongresista. Ay nagkakamali kayo sa taktikang yan. Dahil akala nyo talagang mga diehard kayo, kayo lang yung marunong mag-research. Abay, napakadali ng internet ngayon. Napakadaling uh, mag-check uh, ng mga, or mag, maging resourceful ngayon. Napakadali. Kaya ayan, kung ang pag-uusapan ay mga mamahaling bags, signature outfits, signature uh, items, na kuno ay uh, meron nga etong si Quimbo at ang iba pang kongresista. Napapansin niyo po ba or na-realize niyo po ba rin na yung sinasabi niyong simpleng pamilya ay eto rin po mas malala? Dahil, abay, kumakalat etong picture na etong si Kitty. Estudyante pa lang daw. Pero sobrang mahal na daw, napakamamahalin na daw ng mga gamit, katulad na itong bag na ito. Sabi dito, guys, a rich tita sent me this picture and it's asking if her Hermes yung bag or handbag kasi bili daw siya kasi nagagandahan siya. Pa-ask kay simple student Kitty if that's the brand or what's the brand daw na itong bag na ito. Hermes, anyway, yung brand. So kung titignan nyo, ang pinupunto ng mga netizens dito, talaga ba simple ang mga Duterte? O estudyante pa lang si Kitty pero tingnan niyo naman, mamahalin ang kanyang mga uh, kagamitan din. Katulad na si Paolo Duterte na sobrang mahal din ang relo. Ito pa, meron pang isang bag, etong si Kitty na nagkakahalaga daw ng one point six million pesos. At syempre, hindi rin dyan ligtas etong asawa ni Duterte. Akabit pala ni Digong dahil sa kanyang signature bag din po na napakamahal. Hmm, magkano nga ito? Aba, halos uh, four thousand dollars. Anyway, mahal pa rin. Ano ho? So yan, yan na nga ba sinasabi ko. Gusto nyong i-project na ang mga Duterte ay mga simpleng tao. Pero tignan nyo, talagang ganito ang klaseng labanan na gusto nyo, labasan ng mga mamahaling <laughs> items. O di ba? O, edi talo kayo dyan. Ulitin ko ha, maganda siguro, maganda siguro na depensahan nyo yung inyong mga manok. Si Sara Duterte, depensahan nyo. Paano nyo ba madedepensahan yung paglustay ng mga pondo ng uh, DepEd at ng O V P? Etong si Inday Lustay, paano ba yun madedepensahan? Siguro mas magandang yun ang pagtuunan nyo ng pansin kaysa maghanap naman kayo ng kasiraan at butas ng mga taong nagtatrabaho dyan sa Kongreso. Good luck!